I'm telling the Filipino people, wag ako, it's gonna be bloody.
Inaabangan ng mga Pilipino ang pagtakbo noon ni Rodrigo Duterte dahil sa kahanga-hanga nitong ligasiya na nasimulan niya sa lungsod ng Davao. Binansagang The Punisher dahil sa matikas itong pamumuno at istrikto sa lahat ng pamantayan, sa mga abusadong lider, mga kriminal at higit sa lahat sa mga dorogista at gumagamit ng iligal na droga. Walang preno kung magsalita sa harap ng mga tao o di kaya sa telebisyon, bagay na hindi karaniwang ginagawa ng mga naunang pinuno ng bansa na lubos namang ikinatutuwa ng karamihan habang ikinagalit naman ng iilan. Ayon sa mga political expert, ang katangian ni Rodrigo ay malayo sa tradisyonal na politiko na kinagisnan ng mga Pilipino kaya tinatawag nila itong unusual politician. Pasok si Rodrigo Duterte sa top seventy bilang pinakamakapangyarihang tao sa buong mundo taong two thousand sixteen ayon sa talaan ng Forbes. Si Duterte lamang ang tanging pangulong sumungag sa mga maimpluwensyang sindikato at mayayamang pamilya at oligarkiya na umaabuso sa bayan dahil sa kakayahan nilang kontrolin ang gobyerno. Ngunit paano ang isang promding alkalde mula sa Mindanao ang siya ngayong mamumuno sa bansa? Paano siya nagsimula sa politika? Siya ba'y epektibo bilang pangulo? Maghanda ka kapatid dahil dadalhin ko kayo sa isa na namang paglalakbay. Kaya't simulan na natin. Nagsimula ang kwento ng ating bida nang ipinanganak si Rodrigo Roa Duterte noong March twenty-eight, nineteen forty-five sa lungsod ng Maasin, probinsya ng Southern Leyte sa Pilipinas. Ang kanyang ama na si Vicente Gonzales Duterte ay isang abogado na nagmula sa Cebu. Naging aktibo sa kilusan sa paglaban noong panahon ng digmaan taong nineteen forty-one na kalaunan naging mayor ng Danao, Cebu taong nineteen forty-five nang itinalaga ito ng nooy Pangulong Sergio Osmeña. Noong nineteen forty-nine, lumipat ang pamilyang Duterte sa Davao, naging gobernador sa probinsya mula nineteen fifty-eight hanggang nineteen sixty-five. Sa unang termino ng pamamahala ng nooy Pangulong Ferdinand Marcos Senior, itinalaga si Vicente ng Pangulo bilang miyembro ng kanyang gabinete, habang ang ina ni Rodrigo na si Soledad Roa Duterte ay isang guro ng pampublikong paaralan at isang civic leader, pilantropo at may lahing Maranao. Unang nag-aral si Rodrigo sa Labon Elementary School sa Maasin sa Leyte bago ito lumipat sa Santa Ana Elementary School sa Davao. Sa pagtungtong ni Rodrigo sa high school, hindi maganda ang naging resulta ng kanyang pag-aaral. Maraming kalokohan at palaaway sa kanyang mga kaklase, dahilan kung bakit sakit sa ulo ito sa kanyang mga guro maging sa kanyang ama na nooy gobernador.
Dalawang beses itong na-expel sa sekundarya at isa ang paaralang Ateneo de Davao University. Sa kagustuhan ng magulang na makapagtapos sa sekundarya si Rodrigo, inilipat ito ng kanyang ina sa Mindanao College na ngayon ay kilala bilang University of Mindanao. Ngunit sa pagtungtong ni Rodrigo sa fourth year, muli itong na-expel sa eskwela dahil sa paglalagay nito ng Tampax sa upuan ng kanilang guro. Pitong taon ang iginugol ni Rodrigo sa high school at nagtapos ito sa high school department sa paaralang Holy Cross College of Digos. Nang natapos ni Rodrigo ang high school ng pitong taon, nakahiligan nito ang patungkol sa politika at kasaysayan. Dahil dito, nag-enroll si Rodrigo sa kolehiyo sa Lyceum of the Philippines University at kumuha ng kursong Bachelor of Arts and Political Science. At taong nineteen sixty-eight, matagumpay itong nagtapos sa kolehiyo na may Bachelor of Arts degree in Political Science. Isa sa naging guro ni Rodrigo ay ang sikat na personalidad sa bansa. Ito ay walang iba kundi si Joma Sison, ang tagapagtatag ng Communist Party of the Philippines. Ngunit biglang magbabago ang buhay ng pamilya Duterte nang namatay ang kanilang amang si Vicente noong February twenty-one, nineteen sixty-eight dahil sa atake sa puso. twenty-three anyos noon si Rodrigo nang namatay ang kanyang ama at paunti-unti ay naging seryoso sa buhay ang nooy pilyong batang Rodrigo. Matapos niyang makuha ang kursong Political Science, nag-enroll ito sa San Beda College of Law at kinuha ang pag-aabogasya at nagtapos ito taong nineteen seventy-two. Sa kaparehong taon rin ay napasa ni Rodrigo ang naturang bar examination. Nang maging ganap na abogado na si Rodrigo, nagtrabaho ito bilang propesor sa National Police Academy at di naglaoy naging taga-usig o prosecutor sa Davao. Sangay nito ang pag-iimbestiga, pagsampa ng kaso at pagrerepresenta ng mga ebidensya sa korte laban sa mga akusado sa pamamagitan ng patas at walang pinapaboran. Naging special counsel si Rodrigo sa City Prosecutor's Office ng Davao mula nineteen seventy-seven hanggang nineteen seventy-nine, Fourth Assistant City Prosecutor mula nineteen seventy-nine hanggang nineteen eighty-one, Third Assistant Prosecutor mula nineteen eighty-one hanggang nineteen eighty-three, at Second City Prosecutor mula nineteen eighty-three hanggang nineteen eighty-six. Sa mga panahong iyon, matapang at seryoso si Rodrigo sa kanyang trabaho. Walang ligtas maging ito ay mga tauhan ng pulis o militar o di kaya mga miyembro ng New People's Army o N P A. Taong nineteen eighty-six, nangyari ang kauna-unahang People's Power Revolution sa Pilipinas. Layunin nitong patalsikin ang rehimeng Marcos na dalawang dekada nang naghari sa pamamagitan ng pagdeklara ng martial law. Ngunit, nang matapos ang People's Power Revolution, muling nanumbalik ang demokrasya sa bansa, kung saan idineklarang bagong pangulo si Corazon Aquino. Kasabay nito'y itinilaga ni Pangulong Corazon si Rodrigo bilang Vice Mayor ng Davao City. Habang patuloy ang madugong engkwentro ng militar at N P A sa mga liblib na lugar ng Davao, walang takot itong binisita ni Rodrigo. Pinagtuunan ni Rodrigo ang pagtulong sa mga evacuees mula sa mga liblib na lugar at pagtulong sa mga sundalong nabihag ng mga N P A. Sa patuloy nitong pagbisita sa mga lugar ng mga makakaliwang grupo, hinikayat ng grupo na patakbuhin si Rodrigo sa pagka-mayor. Ngunit hindi ito pinansin ng vice-alkalde.
Habang palapit na ng palapit ang eleksyon, bumuhos ang taga-suporta ni Rodrigo mula sa iba't ibang panig ng Davao at taong nineteen eighty-eight kung saan magaganap ang local election. Dito na tumakbo si Rodrigo bilang mayor ng Davao sa ilalim ng Lakaw Davao banner na suportado ng grupong Pro Marcos, kung saan tinalo ni Rodrigo ang nooy O I C mayor na si Zafiro Respicio by a margin of six thousand votes at ang masugid na kritiko't broadcaster na si John Pala Junior Sa pag-upo ni Rodrigo bilang bagong mayor ng Davao, hindi mapagkaila na talamak ang presensya ng mga kriminal at mga makakaliwang grupo. Ngunit, unti-unting binuhay ni Rodrigo ang syudad sa pamamagitan ng kamay bakal na pamumuno kung saan nanumbalik ang seguridad ng mga Dabawenyo. Naging mayor si Rodrigo mula nineteen eighty-eight hanggang nineteen ninety-eight. Naging congressman sa first District ng Davao mula nineteen ninety-eight hanggang two thousand one. Ngunit hindi ito nagpapiling muli bilang congressman. Bagkus ay bumalik ito sa pagiging mayor mula two thousand one hanggang two thousand ten at naging running mate niya ang kanyang anak na si Inday Sara bilang vice alkalde. Taong two thousand ten, tumakbo si Rodrigo bilang vice alkalde sa ilalim ng kanyang anak na naging mayor na si Inday Sara at taong two thousand thirteen, muling nahalal si Rodrigo bilang mayor hanggang taong two thousand sixteen. Naging mayor si Rodrigo sa loob ng pitong termino o katumbas ng dalawamput dalawang taon at bilang mayor ng ilang taon, kamay na bakal ang naging arsenal ni Rodrigo upang maisaayos, mapayapa at mapanumbalik ang sigla ng lungsod. Naging berdugo ang tingin ng karamihan kay Rodrigo dahil sa uri ng kanyang pamamalakad. Binansagang The Punisher ng Time Magazine taong two thousand two. Ngunit lingid sa kaalaman ng ilan, si Rodrigo ay nirerespeto at minamahal bilang tagapangalaga ng kapayapaan sa syudad. Dahil sa patuloy nitong pamamalakad sa Davao, pumapangalawa ang Davao City sa pinakaligtas na syudad sa Southeast Asia. At upang magkaroon ng mas malawakang kapayapaan sa kanyang nasasakupan, sinikap ni Rodrigo na pagkaisahin ang iba't ibang tribo at politikal na grupo na kalaunay ginaya ng ibang lungsod. Nagtalaga si Rodrigo ng mga deputy mayors bilang administrative district, gayon din sa mga lumad at mga moro. At para masiguro ni Rodrigo ang kaligtasan ng kanyang mga nasasakupan, nagtalaga siya ng mga ordinansa at nagpapatupad ng mga batas sa syudad. Ngunit ang isa sa ipinagmamalaki ng kanyang administrasyon bilang mayor ay ang paglunsad nito ng Davao City Central nine one one para sa agarang responde sa oras ng emerhensya, kung saan bukod tangi ang Davao sa Pilipinas ang may ganitong serbisyo sa kontinente ng Asya, kung saan katumbas nito ang nine one one ng Estados Unidos. At dahil sa impresibong pamamalakad ni Rodrigo sa lungsod ng Davao, di maipagkailang tiningala ito hindi lamang sa mga kalapit nitong lungsod, kundi pati na rin sa buong bansa. Abangan niyo kapatid ang part two ng ating video. Dito ay pag-usapan natin ang naging kwento ni Rodrigo kung paano niya napagpasyahang tumakbo sa pagkapangulo mula sa kanyang kandidatura patungong Malacanang. Ano ang kanyang mga nagawa sa bansa? Paano niya hinarap ang mga kritisismo laban sa kanya? Siya ba'y epektibo bilang pangulo?